Mapagpalang araw! Ngayong araw nga ay kakaiba ang ating dinalaw dahil hindi po siya humihingi ng pera o tulong. Ang nais lamang ng kanyang pamangkin na nag-message sa F21 Mission ay maipanalangin ang kanyang tiyuhin at mabahagihan ng Word of God. Andito nga po tayo ngayon sa kanyang tirahan sa Sitio Nia, Barangay Conrazon, Bansud. Siya si Roy Macatangay, 59 years old. At ayon sa kanyang pamangkin na sumulat o nagpadala ng mensahe sa F21, ay minsan siyang naligaw ng landas at nasangkot sa pinagbabawal na gamot. Ngunit naniniwala kami na bawat taong aming nakikilala sa misyon na ito ay hindi aksidente kundi kalooban ito ng ating Panginoon. Sabi nga sa Isaiah chapter 1 verse 18, "Halika kayo't pag-usapan natin ito. Gaano man kabigat ang iyong kasalanan, kahit ito'y matingkad na pula, ito'y aking papuputiin tulad ng nyebe. Kahit na ito'y pulang-pula, ito'y magiging puting-puti."
Dakilang Diyos, ang aking panalangin, buksan mo po ang puso ni Roy para sa inyong mga salita. Ang puso kayo ay kumilos sa kanyang buong buhay, sa kanyang kaisipan, sa kanyang pagkatao. Naniniwala po ako, Panginoon, na isang kisap mata pwedeng mangyari ang bagay, pwedeng yung lumang pagkatao ay maging bagong tao.
Ang F21 Mission ay instrumento lamang ng ating Panginoon upang ipaalala sa bawat isa na lahat tayo ay dumaranas ng pagsubok at may kanya-kanyang laban sa buhay. At nagpapaalala sa ating lahat na anuman ang ating nakaraan ay may pagkakataon ang bawat isa na manumbalik at lumapit muli sa ating Diyos upang muling maranasan ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Hindi ako perpekto at hindi rin ako mayaman. Ako ay tao lamang na pinili maging instrumento upang maihatid ang pag-ibig at biyaya ng ating Panginoong Hesukristo. Maraming salamat po. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang F21 Mission.